Oh, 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 yung panganay. <laughs> panganay na na oh. Yung nanay na lang. <laughs> <laughs> oh, yun, ayun malaki. Ayun. Sana, yun na, yun. Hindi pala yung nanay, ina, grabe oh, tumalon po. Yun, bulegis na naman oh. <laughs> na oh, ito lo Pangalaga namin ito po yun ah yun kulegis <laughs> pang alaga mga idol Pangalaga ah yan oh dalawa pala oh ito po isa ý đồ mong Eso. Oi. Oh, số ui, người mọi người mọi người mọi người mọi Yuna, yun na <laughs> yun. Yun, umangat. Hmm. Iba pala yun. Daan tibay, yun, nandun. Daan ng tibay, ah. Yan, yan, yan. Yun. <laughs> yun. <laughs> hmm, loko. Oh, oh. huh. Ay, merakap ka kagaya, no? na bumula so sa... oh Uy! Ah, hunggok po! Tabo, oh. ba, pa so! Ano? You know? pa? pag oh. na ito? Yun, oh. Bumaga sa lalim niya yes, ah. sa. Meron. Yun, oh. Hmm. Ha? Yalo. Dalakas ng ano niya, no? Yun, parang may bulig sa lalim. Oh, yung panganay. <laughs> panganay nakuha na oh. Yung nanay na lang. oh, <laughs> uh, yun, ayun malaki. Ayun. Sana, ina, yun. hindi yun. pala yung nanay, ina. Oh, grabe oh, tumalon pa. Sana. Wala. Dah, bilis. <laughs> Dah wala bigla bilis. Sumbong lang yan dyan, so. Sa damuhan lang yan, sumbong. Kita, Kaya ka kalaki! Ito! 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 malalim dito Abutan ah, kaya yan Grabe <laughs> Galing tumakas Uy, medyo malalim na dito Uy, wala eh <laughs> Malaki yun ah Yun na yung inahin tayo <laughs> nasa na kayo yun? <laughs> yun so, sa yan sa gilid nawala no, yung ano sayang laki laki dito <laughs> ang ilap